Kung sino man nakaisip ng ano, salitang independent woman?
Parang ikaw lang yata yun kasi.
Anong ako? Nakikiuso lang din ako eh.
With millions of followers, Queen Money!
Gusto ko kasing ma-feel ng lahat ng babaeng sumali ngayon sa competition na kung ma-feel ng mga natalo na nanalo din sila. Gusto ko dagdagan yung cash prize.
Yun o.
Yan ang Queen Money.
Nailang nga ako eh.
Bakit? Para sugar daddy, no?
Pa-picture sila sa akin, para sugar daddy. Tapos yung mga kamay nila, nakaganon sa akin, nasa likod. Picture tayo, picture tayo.
Talaga?
Kabilaan.
Talaga?
Oo.
Galing! Sus! Siyempre sabihin ng mga lalaki yan para kunyari good boy sa camera. Ah, galing! Pak! What's up, mga nadadala with All Star Pro? But before anything else, intro. Come to Mama!
Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na Pinay, ibang klase.
Ah, so ayun nga, pupunta kami sa Paliwan, dito sa ano, sa Antique. So, piyesta ngayon doon. Ngayon, hindi nila alam na magka-crush ako ngayon doon. Wala nakakaalam na pupunta ako doon. So, magpe-perform ako at the same time, hindi nila alam. So, kukuhanan ko sila ng music video. Ayan, papasayawin natin yung mga ano, nagbe-beauty pageant doon. Ganon. Kaya ko to. Kaya ko to.
Guys, with millions of followers in her social media account, Queen Money in the house!
Barbie! Any message po sa mga bisita natin na nandito for tonight?
Actually, hindi nila alam na pupunta ako. Surprise to. And kaya hindi ako umakyat kanina, may surprise kaming gagawin on stage. So, surprise ko lang naman yung buong Paliwan. So, Happy Fiesta, Paliwan! Sis, mamaya matutupis din ako.
<laughs> I can't wait!
Sana ma-enjoy niyo mamaya yung surprise namin with All Star Productions and the siblings. And yun lang. Happy Fiesta! Yes, the money, first thing queen, even in the worst thing, the worst thing clean.
First
Naiiba, but I do the same thing.
Speed kasi dito lang steady gaming.
Gising pa ba kayo? Wala nakakaalam na pupunta ako dito. Nag-gate crash talaga ako. Unang-una kasi syempre bikini open. Ay! Los! Dati kasi ako nagpa-pageant. Ay! Charot. Anyway, malay niyo, maging rapper din yung isa sa kanila, di ba? <laughs> Yung ending. Gusto ko kasi ma-feel ng lahat ng babaeng sumali ngayon sa competition na gusto ko, syempre yung feeling ng nanalo, okay na siya, di ba? Syempre parang gusto kong ma-feel ng mga natalo na nanalo din sila. Gusto kong dagdagan yung cash prize.
Yun o.
Yan ang Queen Money.
Mamaya i-album ko. At the same time, gusto ko sana kung okay lang, may bago kong music video na ilalabas.
Yun.
Isasama ko sana yung buong Paliwan, pati yung mga babae sa likod ngayon.
Let's go!
Maraming salamat. So, kailangan super dance kayo mamaya kapag sumali kayo sa music video. Are you fucking ready?
Let's go!
Na-experience nyo na ba na kayo yung niloko ng jowa nyo pero kayo yung siniraan? Eh yung mga kaibigan nyo, tinulungan nyo na 100 times, isang beses nyo tanggihan kayo pa masama!
Oh shit!
Galit na galit! Kwento mo yan eh! Masama ako dyan! Let's go! Kailangan mo ba ako sinaan? Kwento mo na pinatatagal. Di ka titigil na matatawa! Tapos kayo pa na. Can you give her a round of applause? Tama ba? <laughs> Anyway, dito tayo sa last song natin. Alam niyo ba yung mindset ba mindset? Hindi na ako pwede maging isa ba doon? Hoy! Makinig ka, boy! Di mo maloloko pa ulit? Kaya pwede ba huwag ka masyado
Hey, let's go!
Mindset, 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 Wala na kami! Get away from me! You're my enemy! Ano ka, baby? Woo! Sana nagustuhan niyo yung surprise namin and once again, I'm Queen Money ng All-Star Production and the Siblings. Maraming maraming salamat, maraming salamat! Pak! So, ayun na nga. Pumunta sa amin kanina yung ano, mga babae. Han. Oh my God. Parang ano, sugar daddy kanina si Direk.
<laughs>
Sabi niya, thank you for the night, sir.
May sugar daddy.
Parang ganon. Parang, wala, parang guest. Ganyan. So, ayan. Binigyan ko sila ng ano, 15,000 kanina. So, thank you for ano,
Wow.
Asado nga to.
cooperating.
Ah, chicken.
Napaka-generous talaga ng best friend ko.
Yes, pero ikaw never kitang bibigyan.
Chicken asado rin yun. Pwede na.
Pare.
Nakita ko last time, nagpapamigay ka ng pera, hindi ako sali. So, never di kita, wala kang pakialam.
Pare, magkano lang
So, ayun, I thank you sila. Hindi ako makababa kanina, sobrang pagod na ako kasi mag-music video pa ako ulit sa, ano, sa tulay.
Oo. Nailang nga ako eh.
Bakit? Kaka sugar daddy, no?
Papicture sila sa akin para sugar daddy. Tapos yung mga kamay nila nakaganon sa akin sa likod. Picture tayo, picture tayo.
Talaga?
Kabilaan.
Talaga?
Oo.
Galing! Siyempre sabihin ng mga lalaki yan, para kunyari good boy sa camera, di ba? Nakaharap yung camera kaya mabait eh. Kagaling. Ah, di ba?
Baby, sa inyo to. Ha?
Ah, galing! Ang galing!
Oh, 15,000 from me! Parang ganon.
Pero yung totoo, siyempre, galing sa'yo, siyempre, of course.
Oo.
Eh.
15,000 sa inyo, babies. From ano, from Queen Money, ganyan. Ganyan sabi mo.
Ah.
<laughs> So,
<laughs>
<laughs>
ayun na nga. So, ayan. Mag-shoot na ako ng MV. Grabe. Sobrang lupay-pay na ako. Pero totoo, pagod na talaga ako. Kung sino man nakaisip ng ano, salitang independent woman, go to.
Oo nga. Parang ikaw lang yata yun kasi. <laughs>
Anong ako? Nakikiuso lang din ako eh. Parang ano, ayoko namang ano, tawag dito. Ayan, tuloy. Hindi na tayo Disney princess.
Hindi ka pwede mag-rest.
Ito, ikaw, huwag ka mag-rest. <laughs> Kanina may nagpa-picture sa aking ano, sundalo.
Ano? Ay, oh, <laughs> nakita ko nga yun.
Oo.
<laughs> Paano sinabi mo doon?
May hawak na ba? Ang laki.
Oh, tapos.
Paglingon kong ganon. Ay, sige po sir, may ba kayo eh.
<laughs>
Tapos ganon. Ngayon, gawa picture, picture, ganyan.
Picture! Ngiti-ngiti.
Tapos, nung pag-upo ng ano, ay pag-alis ng sundalo, tumingin ako ulit kay La Joanna.
Oh.
Nakangiti pa ako hanggang ngayon.
Ah. <laughs>
<laughs> Kasi baka mamaya makita niya, hindi ako nakasmile. Ganon. Nakakaloka. Pero anyways, pagod na ako.
Hindi ka pwede mapagod.
<laughs>
Kasi may MB ka pa. Pagod.
Sino man talaga nag-invento ng independent woman? Oh my God, you cracked the code. Ala na, hindi na tayo alagaan ng mga boys.
True.
Kairita. Yun na lang. <laughs>